Audio Jungle. Audio Jungle.
Kain na po sila ng lunch. Ayan, si Nihao. Ayan. Saan ang place? Saan ang place mo? Dali, saan? Dali, go na. Oh, saan na? Saan na? Saan ka pupunta? Oh, oh, very good. Saan na? Diyan ka? Diyan ka? Diyan ka kakain, Nihao? Ay, si Xiao pala to. Oh, kiss mo na. Kiss mo na ako. Kiss, dali, kiss mo na. Kiss. Kiss. Ah, kiss mo na. Kiss mo na. Kiss mo na ako. Kiss. Mwah. Ah, diyan siya kakain. Hmm. Naghaharutan na naman kayo. Ikaw din. Nasaan na yan na? Harot na. Hmm. Ano ginagawa nyo? Naglaro, naglaro ka na naman ng tissue. Hmm. Ano na naman yan? Nilaro mo na naman yung tissue. Ikaw talaga. Ang kulit ng ibon, no? Alam niya may mga pusa dito.
Good morning, konnichiwa.
Yan, no? Tingnan mo yung mga alaga ko.
Good morning, aloha.
Nakatingin sa kanya. Nasaan na? Ayan siya eh. Ayan. Ayan, oh.
Good morning.
Ah.
Ang ganda-ganda naman ng mga bebe ko.
Ayan siya. Ito yung mga alaga ko. Hmm.
Good morning.
Wala na. Yan. Bumalik na naman siya.
Ay, good morning, Aloha.
Ito guys.
Aloha. Ay, di pala ito si Aloha.
Ito lang naman yung routine ko araw-araw.
Si Ola lang yan.
Magpakain ng mga alaga.
<laughs> Morning.
Lalo na dito sa dalawang maliit. Ayan. Pinapakain ko na sila.
Ito po si Princess Nihao.
Ay, ah. Ulot.
Sis, Nihao, kiss mommy.
Ayan. Ito yung ano natin.
Sino mag-aalaga sa'yo pag wala siya?
Nandiyan naman po si Lola at Lolo po.
Kung sakaling aalis ulit si mama niya, willing pa rin ako po mag-alaga sa kanya.
Sa tanghali, sa, sa gabi.
<laughs> Ang
Kasama sa mga
Ayan.
kulit eh.
itinuturing ni
Ang kulit.
Tinitignan niya pa ako.
Ang kulit na kulit.
Daxen na mga bayaning tumulong sa kanya ng kanyang mga doktor na
Ganyan po sila.
Ay.
nakadiagnose sa Nakuha namin.
Tuwang-tuwa. Pareho talaga sila ng ayos. Parang akala mo, ititinda sila sa palengke.
Subuan natin para mabilis kumain.
Nag-react. Hindi naman yan for sale. Grabe naman mag-react agad.
Kasi wala silang matangos na ilong.
Ang cute.
Ayan, ayusin, ayusin.
Yan, nasa bed kami kasi nilalagnat si Konnichiwa.
Itong isa ma-okay to eh, si Aloha. Mabilis siya kumain.
Konnichiwa! Konnichiwa!
Ayan, itutumpok natin dapat.
Hmm, ayaw mong pansinin ng baby ganda ko. Ano? I love you.
Ayan.
Love you. Mahal na mahal ka ni Mami.
Ganyan sila kumain. Kainin natin.
Love, love you ni Mami.
Hmm, dyan ka lang ha. Balikan kita bukas bunso ah.
Yan si Aloha. Ito si Konnichiwa.
Nasasad naman ako sa'yo bunso.
Konnichiwa, ayan.
Bunso, bye-bye. Bye-bye si mami muna ha.
Mm.
Mabilis naman yan guys sila kumain. Tapos pag naano ulit sila, sila ay mga nice lang na. Kakain na naman yan mamaya ng dry food. O kaya magmi-milk sila. Pinapainom ko din sila ng vitamin.
Sige. Harutan na naman kayong dalawa. Hola! Huwag mong puruhan yan, ha?
Ayan.
Maliit yan.
Mabilis siyang kumain eh. Going to ano na ba ito? November, December, January, February, March, April.
Ang kulit niyo talaga, ha? Pag once kayo nagkasakitan, ha?
Magpa five months na po sila.
Hoy.
Tatlo yan sila eh. Namatay yung, namatay po yung lalaki. Push, push, push dun.
Kulit mo talaga, Aloha.
Oo. Mm.
Sige.
Natin ang pagkain ni Konnichiwa. Bawal ang may tira, di ba, Konnichiwa?
Ano? Pagod na ikaw?
Go na. You finish. Mm. Oh, very good ah. No more na rin ah. No more na rin si Aloha.
Kulit mo talaga, Aloha.
Mm-mm. No more na. Finish na. Yan. Ganyan lang.
Ano? Pagod na ikaw?
Ay, siya. Yan. Pagkatapos nila kumain, magpupunas na sila ng kanilang sarili.
Nag-sleep ka na sa bed ko.
Ayan po si, ayan po si, ano yan, si Konnichiwa. Yan, si Konnichiwa.
Kulit talaga yan si Aloha eh. Kanina nalulungkot siya kasi nahanap niya sa akin si Konnichiwa.
Oh, Konnichiwa punas. Ayan, pinanasan lang natin yung ano niya.
Oo, wala na. Nasa bed ko yung kapatid mo.
Ayan po, oh, simot sarap yan sila pag kumain. Hindi yan sila nagsasayang ng pagkain. Pag binigyan mo po sila, nauubos po, naubos po nila yan. Ah.
Nagkauntog-untog na siya, hindi pa rin siya tumitigil sa kaharutan talaga eh.
Bawat isa sa kanila, isang pao, isang pack, isang ganito. Pang baby. Ayan po, ayan. Tag-isa sila. Ayan na, ubos na. Aloha, aloha.
Maharot talaga siya.
Lola, tabog.
Aloha.
Hindi ko pa, hindi pa ulit siya sumasagot ng.
Ito yung ano.
Ano tayo uwi?
Doon din. Ang ganda nitong hospital nitong Cat, Cat Hospital. Ayan.
Naku, ito talaga si Ola.
Aloha! Our lesson for today is about ano?
Pagpapalit niya talaga yung wet food sa gatas. Ayan, tingnan niyo, nalagay siya sa gatas.
Ano, Aloha?
Tingin, look, look mommy, look. Stay yan. Very good, ha. Stay lang ha. Don't move, okay?
Anyong, hindi na mainit?
Ikaw. Ay, isa pa din to.
Ha? Hindi na mainit, Anyong?
Oh, look mommy.
Jesus, pwesto talaga dyan eh, no?
Ano to? Ha?
Nalalamigan ka eh, no?
Ano to? Ano to?
Asus, inantok na.
Makinig, makinig, makinig. Upo lang ha. Oo. Don't move.
Antok na si Anyong eh.
Ayay, nantok.
To si Aloha, ayan na naman siya.
<laughs> Ano ba yan?
Aray, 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 naglalambing.
Inaantok na sa oras ng klase?
Lambing ba yung bebe ko?
Ha? Nantok na?
Lambing, asus, inaantok pa siya.
Ay, ah, sleep na nga lang.
Aray. <laughs>
It looked like a mini mansion with the whole Asian theme to it.
Yan, hindi naman nila yung tinutuloy, guys.
And you can see the hills of Malaysia in the background.
Ganyan lang yan. Kasi napaka-sensitive yung tiyan nila.
This was real authentic. Clean water.
Ayaw nilang pinapahawakan yan, lalo't na't hindi ka kilala.
When you're from Pittsburgh, there's a whole lot of world.
Pero eto, ganyan lang siya, maharot.
Oh my God! Man, this is, it's unbelievable. We get to get a shower!
Ayan, naghaharot siya.
Yo, you guys gotta check out the rooms.
Ayan na.
The rooms are so sick.
Ayan.
Wala!
Tatago, naghaharutan sila.
Okay, Patrimonia family, isang tamang sagot lang ang kailangan natin.
Aloha!
Sa inuman, ano masarap na tubig?
Ay! Hola!
Tokwa't baboy!
Ayan na siya.
Tokwa't baboy!
Ito ba isa?
Jasmine.
Ang kulit ito.
Ulit ang ating studio audience. Talagang may survey question tayo sa kanila.
Halika na.
At syempre, dahil uh, basketball players ang ating topic ngayon, ito, basket.
Halika na. Aloha ka.
Oh, wow, ganun pala yan.
Eat na.
Okay, okay, next, next, next. Ito, sabi ko na nga ba eh.
Jesus. Halika na, halika na, dali.
Pangalan mo ulit?
Luisa po.
Luis, anong term para sa'yo?
Bali Kuya Dong Paul.
Halika na, halika na.
Foul. Oh, parang charging. Ganun din, sinasaktan ka rin.
Nagdadalaga na po kasi ang aking alaga.
Sa foul, di ba sinasaktan?
Hindi, hindi ganun Kuya Dong.
Oh.
Ayan, si Aloha, nagdadalaga na siya.
Yung foul todo, ang lakas kasi ng putok niya.
<laughs> Meron siya ngayon unang dalaw.
Alright, Patrimonia family, this is your chance to steal. We have two more left. Only one correct answer is what we need. Arnel.
Hmm.
Pedicab! Pedicab! <laughs> Jasmine!
Ay, nagtatago. Oh, tingnan niyo, naglalambing.
Wheelchair! Angelo! Something na may gulong at itinutulak.
Ah, naglalambing. Jesus!
Ma'am Cindy, name something na may gulong at itinutulak for this round.
Naglalambing naman ang konnichiwa agad.
Wheelchair.
Ayan oh, may ano yan eh, may hinihingi kaya siya naglalambing. Ayan na.
Taga saan?
Ayan na.
Congratulations!
Ano yung gusto? Konnichiwa.
Thank you.
Anong gusto?
Okay.
Konnichiwa. Ano gusto mo? Ayan, nanghihingi lang yan ng food.
What?
Hoy, nakatungtong talaga kayo sa hita ko pag makakalmot mo, ayan na, kukulit talaga nila, oh.
Hello! Hello, konnichiwa! Konnichiwa, hello! Ay!
Oo, ang kukulit.
Aloha! How are you today? Ha?
Oo.
Oh, ang cute naman yan ah. Pabi kayo ah, pabi.
Ayan, tingnan niyo, kulit, ang kulit nila.
Ay, sus, ang cute-cute naman yan.
Oh.
Ang cute-cute naman.
Miss?
Ang cute.
Pasuyo naman po.
Ang cute-cute naman, ang cute-cute.
Marunong ka naman pala makisuyo.
Hmm, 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 hmm. Ang cute ah.
Pero gagawin ko to para para sa'yo.
How are you na? Okay ka na? Okay naman na yan. Wow, naka-blep ka na naman ah. Hmm. Blep, blep, blep. Blep, blep, blep.
Hoy, ano mo? Ang lamig naman ng panahon. Dinagdagan pa ng lakas ng hangin.
Galit na naman yung alaga ko.
Ito may
Beat go.